Nagsagawa na ng operasyon ang Land Transportation Office at Land Transportation Franchising and Regulatory Board sa mga paliparan laban sa mga taxi na labis kung maningil ng pamasahe. May detalye si Gab Villegas.
Ipinag-utos na ng Department of Transportation sa Land Transportation Office at Land Transportation Franchising and Regulatory Board ang pagsasagawa ng operasyon sa mga paliparan, partikular sa Ninoy Aquino International Airport at iba pang lugar laban sa mga taxi na labis na naniningil ng pasahe sa kanilang mga pasahero. Ito ay matapos suspendihin ang lisensya ng taxi driver na si Felix Opina na naningil ng 1,260 pesos na pamasahe sa isang overseas Filipino worker mula NAIA Terminal 3 patungong NAIA Terminal 2. Ayon kay Transportation Secretary Vince Dizon, pinadalhan na ng show cause order ng LTFRB si Opina at ang taxi hub kung saan sila ay pinagbabayad rin ng multa.
Pag kayo nahuli at nabidyohan kayo kamukha ni Felix Opina, ito din ang mangyayari sa inyo. Kaya ang advice ko na lang sa inyo, huwag nyo nang gagawin yan.
Napag-alaman rin ng LTFRB at DOTR na noong pang Marso napaso ang Provisional Authority ng Taxi Hub Transport. Nangangahulugan na lahat ng 15 units nito na bumibiyahe ay kolorum. Posible rin na mawala ng prangkisa ang lahat ng unit ng Taxi Hub Transport. Makikipag-ugnayan rin ang dalawang ahensya sa Manila International Airport Authority at New NAIA Infra Corporation para mahuli ang mga mapagsamantalang taxi. May mensahe naman ang kalihim sa mga pasahero.
I'm encouraging and asking yung mga kababayan natin na gawin yung ginawa nung pasahero dito kay Transport Hub Taxi na i-video niya yung pang-aabuso sa kanya ng taxi driver.
Kasalukuyan ring naka-impound sa compound ng LTO ang nahuli na taxi. Gab Humilde Villegas para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.